Kakagat ba ang mga Amerikano? Nakikita naman natin na pinaiinit talaga ng ating mga Pilipinong politiko yung hidwaan na natin sa panig ng China at ng Pilipinas, no? Kung ang pinag-uusapan ay West Philippine Sea lamang, eh ito ba ay sapat para makisali sa gulo ang Amerika? Sa tingin ko po hindi. Unang-una po ha, yung track record ng Amerika. Hindi po sa linalait ko mga Amerikano, pero sa totoo lang po, dahil alam nilang pinakaimportanteng trading at investment partner nila ang China, mag-iingat po yan bago sila makipaggera sa China. Number one trading partner, number one pinagkakautangan. Dahil kapag dinispatcha po ng mga Chino yung dollar deposits nila, nako po, magko-collapse sa ekonomiya ng uh, Amerika. Pangalawa po, busy-busy na po ang Amerika ngayon. Nandun na po yung gera sa Ukraine. At uh, nagrereklamo na yung mga mamamayan ng mga Amerikano na hindi na nila kayang bayaran yung halaga ng gera sa Ukraine. Dahil ang sabi naman nila, sige Ukraine, tutulungan namin kayo, kayo magpakamatay dyan, kami magbabayad, no, ng mga armas ninyo. Pero ngayon, sumusuko na sila. Tapos po, nandyan pa rin yung gitnang silangan na ngayon po talaga, eh talagang sinasabihin na ni President Biden, hoy kayo mga Israel, tumigil na kayo. Kami ang number one ally ninyo, pero nahihirapan na kaming i-justify kung bakit uh, sangkatutak ng mga sibilyan ang namamatay dyan sa Gaza, no? Tsaka siyempre, napakamahal din yan. At uh, nagsisimula na rin mamatay ang mga Amerikano, kaya ayaw nilang uh, magpatuloy yan. Dahil nga, talagang yung public opinion po sa Amerika, ayaw na ayaw nilang nakikita yung kanilang mga kabataang mga kalalakihan umuwi na nakakabaong. So sa tingin ko po, kahit anong provocation ang gawin ng Pilipinas, ang Amerika po, ten million times mag-iisip yan bago makipaggera sa China. Unang-una muna siyempre ang interest nila. Interest nila kapag nagkagera, eh di lahat ng assets ng Amerikano frozen dyan sa uh, China. At ganoon din ng lahat ng assets ng mga Chino sa Amerika. At magkakaroon sila talaga ng economic stagnation. No? Mantakin mo, yung pinakamalaking Tesla factory eh, nasa Shanghai. Eh kapag nagkagera, eh di yan ay uh, kukumpiskahin ng China. Ganon din naman yung mga puhunan ng mga Chino sa Amerika, if you freeze din yan, no, ng Amerika. Kasi ganun po ang consequence ng digmaan. So sa tingin ko, malinaw sa mga mata, sa isipan ng mga Amerikano na hindi rin sang-ayon sa kanilang pangnasyonal na interes na makipaggera sa China over West Philippine Seas. Huwag rin natin kakalimutan na until lately na ang tono ng Amerikano ay pinapangalagaan at sinusulong ang kalayaan na maglayag dyan sa South China Sea, eh ang talagang stand nila, hindi sila naghihimasok sa agawan ng teritoryo. So yan po talaga ang stand nila. At alam nyo ba na ni minsan naman hindi naman kinilala ng Amerikano ang titulo natin sa Spratly Islands? Hanggang ngayon po, hindi nila sinasabi na um, naniniwala sila na ang Spratly Islands at lahat ng isla na ating kinaangkin ay kabahagi ng Pilipinas. Bagamat sinusuportahan nila yung panalo natin sa Arbitral Tribunal.
Ang problema dun sa panalo natin, wala namang sinasabi doon tungkol sa sino nagmamayari nga ng mga isla kasi yung arbitration na yon ay tungkol lamang sa karagatan. So natural, dahil iba nga yung batas na umiiral sa pinag-aagawang mga isla sa pinag-aagawang karagatan, eh hindi sakop yung mga isla na yan. I think that is good news. Ang problema po, po pwede magkaroon ng pagkakamali na yung aksidente na magiging resulta na mas malaking labanan. At sa tingin ko po, kung hindi titigil ang mga Pilipino sa provocation, bakit ko po sinasabing provocation? Unang-una, alam naman natin ng mga Pilipino na okay sa China ang magpadala ng tubig at ang pagkain sa Sierra Madre dyan sa Ayungin. Pero hinding-hindi okay ang pagpapadala ng construction materials. And yet, yung mga insidente ng water cannon ngayon, eh dahil nagdadala tayo ng mga construction materials. So sa tingin ko, ginagawa natin intentionally yan para nga bombahin tayo, magmukhang kawawa ang Pilipino para sasabihin natin, Uncle Sam, save us. Binubuli kami ng China. Pero yun nga po, eh, napakababaw na dahilan yon para mga Amerikano naman ay magdeklara ng giyera sa China. Napakababaw na dahilan po talaga yon considering na bilyon, trilyones ang investments nila sa China at vice versa. They are mutually interdependent dahil sila ay number one and two na pinakamalaking mga ekonomiya sa buong daigdig. At humahabol na nga pala po dyan, ha, number three, believe it or not, ang India. Kasi nga po, ang laki ng populasyon ng India at napakalaki rin ng kanyang export market. So ngayon, sa mga Pilipino, mga politiko na nagra-ride on dito sa xenophobia or anti-China rhetorics, naku po, mag-isip-isip po kayo sa mga sinasabi ninyo. Meron diyang isa na di, di umano eh akademiko pero manman naman sa realidad na putulin na raw natin lahat ng economic relations natin sa China. Sos Mariosep, eh gaya po ng Amerika, number one trading partner din natin ang China. Hindi sila number one na namumuhunan sa Pilipinas kasi nga po, galit din sila sa Pilipinas ngayon. No? Bago sila mag-invest, nais nilang makita na mabuti ang relasyon. Pero nung nagpunta po ako ng China, ang sabi ko, yung Belt and Road Initiatives niyo niyan, huwag niyo nang ibigay sa mga kaibigan niyo na. Kasi binibigay nila yung mga proyekto sa mga bansa kaibigan na nila. Ibigay niyo yan sa mga bansa na nais niyo pang maging mas malapit na kaibigan gaya ng Pilipino. At paulit-ulit nga po sinasabi, tayo mga Pilipino naman, isa sa ating katangian ay tumatanaw tayo ng utang na loob. Meron tayong debt of gratitude at hindi natin malilimutan yung kanilang mga pinamumuhunan dito na magiging dahilan para mas maraming trabaho at mas maraming pagkain sa hapagkainan ng mga Pilipino.